R M N Network News.
Sa kaugnay na balita, pamilya ng pinaslang na kapitan sa Digos City nagbigay ng karagdagang isang milyong pisong reward money sa makapagtuturo sa suspect. Ang kasama natin mula sa R M N Davao, si Radyoman Kirby Manzon.
R M N Live Report.
Umakyat na sa three million pesos ang kabuuang halaga ng pabuya para sa sinumang makapagtuturo sa gunman or mastermind sa pagpaslang kay Barangay Tres de Mayo, Digos City Kapitan Oscar Dodong Bucol Junior Sa impormasyon ay nagmula ang karagdagang one million pesos na pabuya mula sa mismong pamilya ng kapitan. Matatandaang nag-alok si Vice President Sara Duterte ng isang milyong piso na pabuya batay sa kumpirmasyon ni Attorney Israelito Torreon, at ang karagdagang isang milyong piso naman ay mula kay Davao del Sur Provincial Governor Yvonne Cagas. Samantala, dinagsa ngayon ng mga kakilala at supporters ang lugar kung saan nakahimlay ang pinaslang na kapitan sa kanilang barangay sa Tres de Mayo. Nagpadala na rin ng mga bulaklak sina Vice President Sara Duterte at Congressman Paolo Pulong Duterte para sa biktimang kapitan. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kirby Manzon, TatakRMN.